Sakali mapadpad kayo dito sa J B R, nandito lang kami at nandito rin sila. Nandito rin kayo at nandun silang lahat. Ayan guys, nandito kami ngayon sa Seabreeze J B R. Ayan nga pala, nandito ang aking mga kasama na nandito sa Shakawa. Kamusta naman ang buhay?
Hello! Good!
Ayos naman, ito, lumalaban.
Masaya!
Anong nangyari ngayon? Bakit walang masyadong tao?
Umulan! So, walang trabaho ngayon, walang customer.
Kamusta naman yung ano, yung pagpunta nyo dito na madami bang tubig or umulan or traffic?
Malakas ang ulan na tapos ako kanina basang-basa ako ng ulan kanina. Pero ngayon medyo umokay-okay na. Kaya
Ikaw sir, kamusta naman?
Ito, malamig. Mag-isa eh.
Sana all pakape-kape na lang eh, no?
<laughs> Malamig ang panahon.
in.
Ah, nakalimutan ko nga palang itanong ano nga pala mga pangalan nyo.
<laughs> Mimi!
Si Mimi at saka si...
<laughs> Ako pala si Tops.
Ah, yan yung mga panlaban namin dito sa J B R.
Kami ang kilabot
Alam mo naman kami, mga astigin kami dito kaya kahit mainit, umulan, umaraw, nandito pa rin kami.
Wow!
Makikita nyo kami dito.
Trabaho pa din!
Yan, trabaho pa rin kami dito sa J B R The Beach. Ayan, magkalapit lang ang aming kiosk doon sa amin sa kabila. Saan pala kayo sa Pinas?
Laguna, Biñan.
Ah, sa Biñan. Ikaw, sir?
Cagayan Valley.
Yan, ako nga pala ay taga Bicol, the perfect cone in
Wow!
Oragon man gani.
uh, oo, Oragon. Saka ngayon, I think uh, kukunti lang yung tao na pupunta dito kasi medyo maulan.
Yes.
Baka mamaya kapag uh, gumanda yung you know, weather, baka naman dumami sila.
Yes.
So magkakaroon kami ng oh, dadagsa ulit sa akin, magkakaroon na naman kita yung company namin.
Dadagsa ulit ang mga madlang people.
Sana all. Magtatayo na rin kami ng ano, company, bagong company, magpaparent soon.
Soon!
Saka magpaparent ako ng ano, ng lumilipad na ano, na ibon. Ayan si ate sa loob, gumagawa ng kahit na ano, di ko alam kung ano pinagkakabalan, pero ang cute niya oh. Ang ganda pa ng buhok. Ang ganda ng pagkatali dito ng ano, yung sombrero. Tingnan mo si ano, taga Muraqqabat din to. Sheesh!
Sheesh, hello po.
Sheesh! Saan ka pala sa ano, sa ano, sa Pinas?
Batangas.
Ah, taga Batangas. Pares kayong dalawa, no, taga Batangas. Ah.
Kilala na
Mm. Kamusta naman negosyo natin?
Panalo. Okay pa rin.
Mukhang masama yung pakiramdam ni ate. Ano pala pangalan mo?
Ako si Joyce.
Joyce. Her name is Joyce. Ayan. Ito nga pala yung mga prices nila. Ayan. Kung sakali mapadpad kayo dito sa J B R, nandito lang kami. At nandito rin sila. Nandito rin kayo. At nandun silang lahat. Woo!